Ba, sarap ng buhay, oh. Sarap ng buhay ni Lablab, oh. Oh, oh, yung paa niya, oh, nakaano pa sa akin, oh. Oh, sarap ng buhay. Ay, sarap ng buhay ng Lablab ni Mama. Na-sleep-sleep lang siya. Sleep-sleep lang sa gilid-gilid. Nag-sleep-sleep lang. Mag-sleep-sleep lang ang Lablab ni Mama. Ang sarap-sarap ng buhay, oh. Oh. Mag-sleep lang siya. Antok na ikaw, Lablab. Ah? Antok na ikaw. Nakaano pa sa paa ko, oh. Tulog na ang bata. Sleep na ang bata. Sleep na ang anak ni Mama. May sleep na. Sleep na siya po, oh. Wala akong kawala po sa kanya. Yan, mga paa ko. Nakaganyan pa sa ano niya. Love. Love. Love, love ni Mama. Love. Kain na tayo mamayang konti na ka. Maaga tayong kakain, ha. Kasi po, maaga po kaming nagigising. Kaya dapat maaga kaming maghapunan at mag-sleep. No, love, love.